Hey, what's up guys? So for today's video guys, or for tonight's video, so overtime tayo ngayon guys, no? Kakabit ako ng piston. So ito yung piston na bago at nakita ko dyan naman yung pin na bago. At yan, so bumili pala ako ng piston para sa aking F6A multicab na bago, no? Set. Mayroon ng piston pin at saka clip. So ngayon guys, pakita ko sa inyo kung paano siya ikabit guys, no? So overtime para matapos ko tong ano, yung aking project na multicab na, yung aking multicab na inoverhaul. So pinalitan ko pala dito ng bagong piston guys kasi meron ng ano, play, you know, malaki na yung play ng lumang piston. Pakita ko sa inyo mamaya yung damage niya. Ayan, so panoorin nyo muna yung video guys, and sana meron kayong matutunan dito sa aking DIY. So DIY lang to guys ha. Baka sabihin nyo certified mechanic talaga tayo. So hindi po ako certified mechanic, no. DIYer lang po ako, and kaya lang po ako nag-DIY para lang makatipid naman ako sa gastos, no. And pinag-aralan ko talaga, no, yung aking unit, no, na multicab F6A. So ako lang talaga ang ano, self-study kumbaga. So yun lang, at sana ay meron kayong matutunan, no, sa mga gustong mag-DIY dyan. So ano lang yan, palakasan lang ng loob, no. Kung hindi kaya ay huwag mo nang pilitin, no, baka mapagastos ka pa ng malaki imbis na mag-DIY lang, no. Pero in my case, buong buo talaga yung loob ko na mag-DIY, kaya yung aking multicab ay kabisadong kabisado ko na, no. So yun guys, alright.
So ayan guys, tapos na. So ito na yung mga piston na bago na. Kinabit ko na dito sa rocker arm. So goods na goods guys. So yan guys, no, meron siyang palatandaan guys, no, nilagyan ko ng guhit. Yan kung saan yung order niya para hindi siya ma-disorder. <laughs> Disorder. So kailangan in order, no, piston 1, 2, and 3. So kung ano yung rocker arm na naka-designated sa piston 1 ay yun din yung sinunod ko guys. Andito guys, pinakita ko dito yung pin na medyo malalim na siya guys, no, kaya yan oh, kinakapa-kapa dyan, meron na siyang lamat guys, or meron ng ano ba dyan tawag dyan, merong kanal na. At yung side skirt naman ng piston, makikita naman natin na yun oh, may gas-gas na guys oh. Ayan. So kukunti pa yung gas-gas guys, hindi pa malalim kasi naagapan kaagad, no. Ayan oh. Ayan. So ito yung piston na luma. Ayan oh. Nakita ko dyan sa inyo. O, okay pa naman sana, pero yun nga no, medyo malalim na yung pin dito. Kita nyo naman merong ano siya oh. Meron siyang parang guhit na sa gitna. Ayan. So unlike sa bagong piston kasi guys, yung bagong piston talagang sinaw na sinaw talaga yan oh. Yan, yan oh, yan yung sinasabi kong merong guhit na. So malalim na yung gitna dyan. So unlike dito guys, oh. So yung pin talaga na bago ay wala talaga yung ano, parang kanal sa gitna. Straight talaga yan at 0-0 talaga yung sukat niyan. So yan guys, sa mga gustong mag-DIY, yun lang ano, palakasan lang ng loob. Kung hindi kaya, huwag niyong pilitin. Alright, thanks for watching. Bye.